Mapagpalang araw mga sangkay. Araw po ngayon ng linggo. Ah, sige. Ah, bibiyahe po tayo ngayon papuntang Pililia Rizal mga sangkay. I-rediscover natin muli ang Pililia Rizal. At ang kasama po natin ngayon ay si Spartan Aerox one five five mga sangkay. six years old na po itong motor natin. Mag uh, chill ride lang po tayo dyan sa Pililia Rizal mga sangkay. Ano, dito na lang pagkita, ano yun, doon na lang tayo magkita sa Pililia Church, ha? Oo, doon na lang. Pililia Church. Tatay, mauna na kami doon. Oo. Sa Pililia Church, yan ang kasama natin sa rides na to, mga sangkay. Si tatay, ninety years old, saka yung kapatid ko. Uh, sasakyan nila, Toyota Avanza. Mauna na kami, doon na lang kami magkikita sa Pililia Church. Tawid na, manay!
Continue for ten kilometers.
Dito, bale yung starting point natin mga sangkay dito sa Taguig City. Nasa harap natin yung lawa ng Laguna. C six ito mga sangkay. Almost, ano siya, one hour mahigit. Saka forty-four kilometers yung distance niya from Taguig to Pililia Rizal mga sangkay. Ang unang gagawin natin ngayon, siyempre, linggo ngayon eh. Magsimba muna tayo, siyempre. At doon tayo magsisimba sa isa sa oldest church dito sa Pilipinas ba o Rizal? Sa Pililia Rizal mga sangkay. Laguna de Bay yung nasa kanan natin mga sangkay. Taytay Angono Coastal Road dito mga sangkay. Nasa Taytay pa lang tayo. Ha?
Binangonan.
Dito kami pinadaan ng Google Map oh. Rough Road. Sarado doon yung kalsada, patay tayo nito. Baka naman winala ako nito ni ano, Google Map.
Take the next left onto Keep Moving Avenue, then turn right onto Baytown.
Baaman daw. Wrong move ada. <laughs> Ah? Pambagong daan to ah. Ah, dito talaga dadaan. Talaga. Ayun, dito nga.
In two hundred meters, turn left onto Edenville.
Bagong daan yon. Tambak yun eh, tinambak.
Madilim yung kalangitan sa unahan ah. Ah, maabutan tayo ng ulan nito bago makarating ng Pililia. Pililia Church. Ang guno pa lang ito eh. Ayan na. Maambon na nga. Binangonan Rizal. Cardona, Morong, Baras. Ayun. Yun yung madadaanan natin dito. Nasa bundok pala tayo mga sangkay. Bangin itong nasa gilid natin eh.
Meters, turn left onto Diversion Road.
Wow, nature. Ayun. Kaliwa tayo dito mga sangkay.
Take the next left onto Diversion.
Morong five point seven kilometers. Ito yung Cardona Diversion Road mga sangkay. Dito tayo pinadaan ng Google Map.
Continue on Diversion Road for three kilometers.
Sa bundok dumaan mga sangkay. Itong Cardona Diversion Road. Nasa bundok tayo eh. Siguro ang baba nito, Morong Rizal na rin. Oh, sharp curve pala ito eh. <laughs> Yeah, it. Woo! Maaraw ah. Panay sundot na naman ni Missus Konting patakbo lang ng mabilis, panay kurot sa likod ko. Bayan. Uy, ang daming mga halaman dito. Yan, downhill na mga sangkay oh. Bundok yung dinaanan natin itong Cardona Diversion Road. Ba man daw Felix. <laughs> Mag-slide ka nga ni.
Doon umaraw, dito umaambon. Yan. Wow. Kaya maganda dito sa way na to eh. Pagkagaling mo ng kabundukan, bundok, ayan, kapatagan naman. Oh. Kapatagan talaga dito sa Morong, mga sangkay. Ah, nandyan yung Laguna de Bay, yung nasa kanan natin na yun, oh, mga sangkay. Naayos yung kalsada dito. Kaliwa, patag din. Welcome to Morong, where education is first. Okay ah. Ipasilip ko ulit sa inyo itong pinakalumang simbahan dito sa Rizal Province, mga sangkay, nandito sa Morong. Eh, ginawan ko na to ng video sa ano ko, sa dito sa YouTube channel, mga sangkay. Hindi, sisilip lang tayo. Din tayo sa Pililia Rizal magsisimba. Papasilip ko sa mga subscriber ko sa YouTube. Muli itong oldest church, mga sangkay. Yan. Ito na yung entrada niya, mga sangkay, oh. Ayan, oh. Oldest church dito sa Rizal Province, mga sangkay. Ayan po. Dito sa Morong Rizal. Wait lang. San Jeronimo Church ito, mga sangkay, oh. Pinakalumang church dito. May misa. Nagmimisa. Gigaran lang po kami, Lord. Doon po kasi kami magsisimba sa Pililia. Pililia Rizal. Ayan, Saint Jerome Parish. Doon tayo magsisimba kasama si tatay sa ano eh. Sa Pililia Church eh. Ayan mga sangkay, oh. Pinakita ko lang po sa inyo. Binidyan mo ba, ma? Mambon na mga sangkay. Pililia Rizal na ito, mga sangkay. Ayan na yung welcome arc nila, oh. May mga windmill. <laughs> Uh, naka-Google Map lang tayo. Narating na natin to. Yun. At pupunta tayo dito sa historical church din. Historical landmarker, simbahan, lumang simbahan mga sangkay. Dito po kami magsisimba kasama yung kapatid ko at si tatay. Nobenta anyos na po si tatay sa awa ng Diyos. Doon siya nakasakay sa Avanza, Toyota Avanza. Dito ang meet up namin sa Pililia Church.
four hundred meters, turn right onto M A Roxas Street.
Ayun, from the main highway mga sangkay, kumanang kami dito sa kalsada na to. Papunta sa ano sa Pililia Church. Lumang simbahan daw din to eh. <laughs> Discovery natin mga sangkay. Ayan. Parokya ni Santa Maria Magdalena mga sangkay. Ito yung simbahan dito sa municipality ng Pililia.
Your destination is on the left.
Parokya ni Santa Maria Magdalena. Lumang simbahan nga ito mga sangkay. Ayan simbahan ma oh. Wala pa sila. Nandito na kaya. Nagmimisa na nga eh. Diocesan Shrine and Parish of Saint Mary Magdalene mga sangkay. Old Church dito sa Pililia Rizal mga sangkay. Old Church sa Rizal Province.
Ay, nag-jacket na siya.
Jacket gini.
Oh, kuya Madeo. Di ka dito, ako din eh. Kaya kita sa ngayon dyan eh. Kaya tayo.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, di ba dalhin natin yung ano niya?
Jacket. Siya na?
Tama na yan. Yung ano na lang, yung cellphone. Ito yung loob ng Saint Mary Magdalene Church mga sangkay. four hundred thirty-two years old na daw itong simbahan na to mga sangkay. Ang kakapal ng pader. Oh. Yung pader na to mga sangkay, oh. Ang kakapal.
Saint Mary Magdalene, ina at patrona ng Pililia, mga sangkay. Ito mo yung pader na yan, mga sangkay. Oh.
Ano kung pwede sabihin ko pag
Yan mga sangkay, nagsimba kami dyan kasama si tatay sa Saint Mary Magdalene dito sa Pililia Rizal. twelve kilometers away pa yung layo ng Windmill Farm mula dito mga sangkay. Yan. Yan. Town proper ito. Google Map lang ako
Continue on M A Roxas Street for one and a half kilometers.
mga sangkay. Uminit kanina, nambunan pa nga kami. Gumanda yung panahon, no? <laughs> Tanghaling tapat. Ang ganda ng sermon ng pare. Yung ano ngayon, gospel tungkol sa ano eh, sa yung the parable of the Good Samaritan, mga sangkay. Eh, tinuro nung pare kung paano tayo makipagkapwa, kung sino ang kapwa natin. Yan. Okay. twelve kilometers pa mga sangkay ang tatakbuhin natin. Ah, may, wait lang, may bibigyan ako ng ano doon ma. Pagkain. Pansit. Nakita kong tao dito eh. Ayun oh.
Take the next left toward M A Roxas Street, then turn right.
Yan. Baba muna, mababa.
Wawa naman. May pagkain kasi ako dito, hindi nga nagalaw eh. Pa. Pansit, yun. Panis na. Pagkain ko yan, oh. Kumain po kayo. Ang gutom na gutom na si Kuya nga. Kinain kagad, oh. Umpisa na ng ahon mga sangkay. Ginawan ko na kasi ito ng vlog, itong Windmill Farm mga sangkay sa Pililia Rizal. Yun naman ay galing kami ng ano noon. Galing ng Tanay. Tumagos kami. Ito naman galing ng Taguig mga sangkay, paakyat. Yung isang vlog ko kasi paahon yun, mapababa yun eh. Dito pa lang mga sangkay eh. Makikita na natin yung Windmill Farm. Ta saka ito po yung madadaanan natin na daan dito. Zigzag Road, bingking bingking. Ito yan, sika. <laughs> Yan mga sangkay oh. Wow, sarap. Pre, Rediscover Pililia Rizal Windmill Farm. Maraming beses na ako nakapunta dito. Pero ito pa lang yung may vlog ko siya. Napahon tayo paakyat dyan sa Windmill Farm mga sangkay. <laughs> Oh, letter C. <laughs> Ang lapad pala dun. Yeah. Wow, nature. <laughs> Hindi nakakasawa pumunta dito.
Malamig na dito mga sangkay. Kanina doon sa babang init. Nasa taas na kasi tayo eh. <laughs> Snake Road. <laughs> Sarap. Mga biodik dito mga sangkay oh. Mga biodik dito sa Pililia. Paakyat ng Windmill Farm. Dito pa oh. Ayan mga sangkay oh. Mga pasyalan dito, kainan. Sa Windmill Farm. Papunta ng Windmill Farm, Pililia Rizal mga sangkay ano. Ayan pa oh mga sangkay. View deck dito. Ayan. Dito na yan mga sangkay oh. Paakyat. Dito yung view deck ng Windmill Farm eh. Ayan, kita na kagad dito mga Windmill Farm. Reverse naman itong vlog ko. Sangkay paahon. Tibay talaga nitong motor ko na ano, tibay talaga ng Aerox one five five sa paahon. Imagine mga sangkay, kulang-kulang na ako isang daang kilo eh. Tapos yung back ride ko pa mga sixty hanggang seventy kilos. Pero kayang-kaya niya yung ahonan. Matatarik na ahon. Private property ito eh. Mga sangkay oh, mga higanting electric fan. <laughs> Kikiraan lang tayo dito. Kaya nagawan ko na to ng vlog eh. Pasadahan nyo na lang mga sangkay ang channel ko, Sangkay Melmo T V sa YouTube. May vlog na ako nito dito. Wait, ayan. Iano natin, ang laki oh. Sangkay oh.
Oo nga, dito nga tayo. Di doon na tayo. Ayan mga sangkay, oh, dyan na kami galing. Pumasok na kami dyan dati. Ay, vlog ko na yan. Didiretso lang tayo, magkikiran lang tayo dyan. Dito kasi ang farm ni Boss Deo sa unahan pa eh. Boss Deo Lodi. Siguro mga two years na akong di nakakabalik dito sa farm ni Boss Deo Lodi. Woo! Delikado dito mag-overshoot. <laughs> Nag-overshoot na ako dito eh. Dami mga windmills oh, nakahilera. Kaya pala may mga riders dito eh. <laughs> Nagpapahinga. Madulas! Ay, na, wait. Natin yung magandang daan dito. Gitna. Dito no, sa kanan. Yeah. Madulas kasi ito eh. Papunta to sa farm ni Boss Deo Lodi. Ayan. <laughs> Umislide kami. <laughs> Madulas talaga. Okay ka lang, ma? O- okay ka lang? Mislide kami. Madulas kasi talaga. Huh. Okay ka lang? Ha? <laughs> Ah! Kasama sa rider yan. Madulas eh. Tara! Kalbo na kasi yung tire ko eh. Gulong. Mali yung pihit ko, diniretso ko lang sana.
Hindi, meron siya mga
Lumiko ako eh, kaya umislide eh.
Ito na yan eh. Wala pa nga. Eh, sarado yan. Walang lock. Ay, may lock. Wala. <laughs> Ito lang oh. Charge experience mga sangkay. Ito yung farm ni Boss Dio Lodi. Ang laki na, ang lalaki na ng puno ng guyabano oh. Nakapamasyada gihap, itatay. Nga dito farm na Pililla ni Kuya Madeo. O, kumusta na ito mga pansauras? Ito mga taga-oras, kumusta?
O, tay.
Ay,
Ala, ka kaon lanay.
Sa oras, makikita ang ka-oras, kumusta ka mo, siring?
kinikiji ito.
Oo, kikitaan eh.
La, kaon lanay, tay.
Ah, kamusta ka mo dito?
<laughs> Kaon na, anay, kaon. Oo. Kaon na.
Baka kita ubos.
Asya nga, ni, nagluluto pa, ma.
Ay, nga.
Kaon na lang, ay, magdadra na lang ito nina.
Linisan mo yung brush, ano, Bray.
Kaya yung pinggan, masabayan ko dito sa tatay. Gusto niya may kasabay eh.
Oo, bigyan. Bigyan mo, bigyan mo.